Ang mga panaginip tungkol sa pera ay hindi bihira. Ipinapahiwatig nila ang iyong lakas upang makamit ang iyong mga layunin at kagustuhan. Ang pera sa isang panaginip ay maaring sumasalamin sa iyong antas ng kumpiyansa at halaga sa sarili. At ang panaginip na ito ay maaring magpahiwatig ng iyong kakayahang gawin ang nais mo sa buhay. Ang pera din sa panaginip ay sumisimbolo rin ng iyong pananalapi, personal na mga halaga at pakiramdam ng seguridad. Nagpapahiwatig din ito ng mga oportunidad na ipinakita sa iyo. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa ating channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click mo na rin yung bell na yan sa side para naman ma-updated ka sa ating mga bagong videos. Samantala, sa isang negatibong konotasyon naman ng isang panaginip tungkol sa pera ay maaring magpahiwatig ng hindi matatag na pananalapi at sa hindi maganda na mga sitwasyon sa buhay na mahirap malampasan. Maaari rin itong magpahiwatig ng hindi nakuha o nasayang na mga oportunidad. Ang panaginip na ito ay maaari ring magpahiwatig ng iyong kawalan ng katiyakan at kawalan ng pananampalataya sa iyong mga kakayahan. Siguro dahil sa palagay mo ay wala kang kakayahang matupad ang iyong mga hangarin at layunin.
Narito ang iba't ibang klase ng panaginip tungkol sa pera. Ano nga ba ang kahulugan at interpretasyon ng mga ito?
Mga panaginip tungkol sa hindi pagkakaroon ng pera ay nagpapahiwatig ng iyong mababang kumpiyansa sa sarili, kawalan ng kapanatagan at mababang tingin sa sarili. Marahil ay pakiramdam mo na wala kang magagawa upang mabago ang iyong sitwasyon.
Kung nanaginip ka tungkol sa perang papel, ang ganitong panaginip ay maaring magpaalala sa iyo tungkol sa ilang mga bayarin o mga utang na kailangan mo ng bayaran sa lalong madaling panahon.
Panaginip tungkol sa mga tumpok o salansan na pera. Kung nakakita ka ng mga tumpok ng pera sa iyong panaginip o kahit na binilang ang mga ito, ang ganitong panaginip ay isang napakahusay na senyales. Ang panaginip na ito ay maaring mahulaan ang isang hinaharap na kayamanan at kasaganaan. Sumisimbolo rin ito ng karangyaan at walang pag-aalala sa hinaharap. Panaginip na pagkawala ng pera. Kung pinanaginipan mo namang nawalan ng pera, ang panaginip na ito ay karaniwang isang masamang palatandaan na nanguhula ng mga problema sa malapit na hinaharap. Marahil ay makakahanap ka o makakaharap ka ng mga problema na may kaugnayan sa iyong tahanan at pamilya. Minsan ang mga problemang ito ay maaring may kaugnayan sa iyong trabaho. Ang panaginip na tungkol sa pagkawala ng pera ay maaari ring maging isang salamin ng iyong anxiety tungkol sa pagtatapos ng maraming mga gawain.
Panaginip tungkol sa paghahanap ng pera. Kung ang panaginip mo ay tungkol sa hindi inaasahang paghahanap mo ng pera, ay isang mabuting tanda na hinuhulaan ang mga magagandang bagay na darating sa iyong buhay. Hindi na kailangan mag-alala tungkol sa anumang bagay dahil ito ay gagana lahat tulad ng iyong plano. Ang panaginip na ito kung minsan ay nagpapahiwatig ng mga pangunahing pagbabago sa buhay para sa mas mahusay. Ito din ay tanda ng kagalakan at kaligayahan. Panaginip tungkol sa paghahanap ng nakatagong pera. Kung nanaginip ka tungkol sa hindi inaasahang paghahanap ng nakatagong pera sa isang lugar sa iyong bahay o sa ibang lugar, ay marahil ay nangangahulugan ng mga minor na issue at pagkabahala sa darating na mga araw. Ang panaginip na ito ay maaari ring magkaroon ng isang kabaligtaran na kahulugan na nagpapahiwatig ng mga masasayang kaganapan at maswerteng mga pagbabago sa iyong buhay. Panaginip tungkol sa paghahanap ng napunit o sira-sirang pera. Kung nanaginip ka tungkol sa paghahanap ng napunit na pera, ito ay hindi isang mabuting tanda at maaaring ipahiwatig ang iyong mga maling paniniwala na ang lahat ay nangyayari ng maayos sa iyong buhay. At sa katunayan, maaari mong matuklasan na ang mga tao na pinakamalapit na kaibigan sa iyo ay gumagawa ng mga bagay sa likuran mo nang hindi mo naiisip na magagawa nila. Panaginip tungkol sa pagkahanap ng isang bundle ng pera. Kung natagpuan mo ang isang bundle ng pera sa iyong panaginip, ang ganitong panaginip ay isang napakahusay na senyales na nagpapahiwatig ng mga bagay na napakahusay sa iyong buhay sa malapit na hinaharap. Siguro may makakatulong sa iyo na malampasan ang ilang mga paghihirap upang ang lahat ay maayos. Ang lahat ng iyong mga hadlang at problema ay madaling malulutas. Panaginip tungkol sa paghahanap ng pera sa ilang mga lumang damit. Kung nanaginip ka na naghahanap ng pera sa ilan sa iyong mga lumang damit, ito ay hindi isang mabuting tanda. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng mga problema sa pananalapi at pagkawala ng kita. Minsan ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng kabiguan ng mga pakikipagsapalaran sa negosyo dahil sa masamang pamamahala at labis na paggasta. Marahil ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na sumasalamin sa mga nakaraang pagkakamali, paggawa ng pananaw at matuto mula sa mga ito. Ito din ay maaaring maging mabuti para sa iyong hinaharap na pamamahala sa negosyo. Panaginip tungkol sa paghahanap ng pitaka na may laman ng pera. Kung nahanap mo ang isang pitaka na puno ng pera sa iyong panaginip, ito ay isang mahusay na senyales. Maaari itong magpahiwatig ng tagumpay sa nakaplanong mga pakikipagsapalaran o mga proyekto. Marahil ay bigla kang makakatanggap ng isang ideya na magiging kapaki-pakinabang. Ang panaginip na ito ay maaari ring maging isang mahusay na sign tungkol sa iyong personal na buhay at romantikong mga relasyon.
na may mga bagay na nakabukas sa iyong pabor sa lalong madaling panahon. Ang panaginip naman tungkol sa pagnanakaw ng pera. Kung nanaginip kang tungkol sa pagnanakaw ng pera, ang ganitong panaginip ay isang masamang palatandaan at binabalaan ka na maaring makatagpo ka ng ilang panganib soon. Ang panganib na ito ay nagmumungkahi na maging mas maingat ka sa iyong saloobin sa iba. Panaginip tungkol sa pag-iipon ng pera. Kung napanaginipan mo ang pag-iipon ng pera, ang panaginip na ito ay isang napakahusay na senyales at nagpapahiwatig ng kayamanan at kasaganaan. Ang panaginip na ito ay maaaring mahulaan ang pagkuha ng maraming pera sa hinaharap at pamumuhay ng isang marangyang buhay. Panaginip tungkol sa pagbibilang ng pera. Kung binibilang mo ang pera sa iyong panaginip, napagtanto mo na wala kang sapat na pera para bayaran ang isang bagay. Ang ganitong panaginip ay hindi isang mabuting tanda at karaniwang nagpapahiwatig ng mga isyu sa pera na kasalukuyan mong nararanasan. Marahil ay nakikibaka ka upang bayaran ang iyong mga bayarin. Ang panaginip na ito ay isang paalaala upang baguhin ang iyong mga gawi sa paggastos at bawasan ang paggastos ng di kinakailangan. Ang pagbibilang ng pera sa iyong panaginip ay maaari ring maging tanda ng mga awakened creativity at maraming mga ideya na maaaring nais mong ibahagi sa iba. Panaginip tungkol sa paggastos ng pera ng ibang tao. Kung napanaginipan mo ang paggastos ng pera ng isang tao para sa iyong mga pangangailangan, ang ganitong panaginip ay hindi magandang tanda at maaaring ipahiwatig na nahuli ka sa ilang mga gawaing panloloko. Ang panaginip na ito ay maaari ring magpahiwatig ng pagkawala ng isang mabuting kaibigan dahil sa iyong pag-uugali. Panaginip tungkol sa paghiram ng pera sa isang tao. Kung nanghiram ka ng pera sa isang tao sa iyong panaginip, ang ganitong panaginip ay maaaring ipinapahiwatig na ang mga tao ay mas nag-e-expect ng higit pa sa tunay na kaya mong gawin. Ang kanilang mga inaasahan ay maaaring makapagpahina sa iyong pagpapahalaga sa sarili at makaramdam ka ng kawalan ng kakayahan. Panaginip tungkol sa pag-aabot ng pera sa isang tao. Kung nanaginip ka na nag-aabot ka ng pera sa isang tao, ang ganitong panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan na mamuhunan ng mas maraming pera sa iyong kasalukuyang proyekto. Panaginip tungkol sa pagtanggap ng pera. Kung nakatanggap ka ng pera mula sa isang tao sa iyong panaginip, ang ganitong panaginip ay nagpapahiwatig ng iyong pagkabukas palad. Ikaw ay marahil laging handa na tulungan ang iba na nangangailangan.
Panaginip tungkol sa pagkita ng pera. Kung kumita ka ng pera sa iyong panaginip, hindi iyon maaaring maging isang magandang tanda dahil ito ay nagpapahiwatig na talagang gagastos ka ng maraming pera soon. Marahil ay bibili ka ng isang malaking bagay tulad ng kotse o isang bahay. Panaginip tungkol sa pagdodonate ng pera. Kung nanaginip ka na nagdodonate ka ng kaunting pera, ang ganitong panaginip ay isang mahusay na senyales na nagpapahiwatig ng isang panahon ng pagpapahinga sa iyong buhay. Marahil ay pupunta ka sa isang kakaibang patutunguhan na gusto mong puntahan, ngunit hindi ka nagkaroon ng oras at pera upang gawin ito. Panaginip tungkol sa pagbabayad ng isang bagay gamit ang pera. Kung napanaginipan mo ang tungkol sa pagbabayad ng isang bagay gamit ang pera at pagbibigay ng pera sa isang tindero, ang ganitong panaginip ay maaaring hindi isang mabuting tanda at nagpapahiwatig ng mga problema at mahirap na oras. Marahil nakakaranas ka ng ilang mga hindi kasiyasiyang sitwasyon na makakaapekto sa iyong buhay sa trabaho man o sa personal. Panaginip tungkol sa pera ng dayuhan. Kung pinanaginipan mong nagbabayad ka ng isang bagay gamit ng pera ng dayuhan o hinahawakan mo lamang ito sa iyong mga kamay, ang ganitong panaginip ay hindi isang mahusay na gawain o sign na may kaugnayan sa negosyo. Maaari mong makita ang iyong sarili sa isang hindi kasiya-siya at hindi siguradong posisyon sa trabaho o sa iyong sariling pribadong negosyo dahil sa ilang nakakahamak na panghihimasok mula sa iyong kompetisyon. Panaginip tungkol sa pamumuhunan ng pera. Kung namumuhunan ka ng pera sa pakikipagsapalaran o negosyo sa iyong panaginip, ang ganitong panaginip ay isang mabuting tanda na nagpapahiwatig ng isang posibleng karagdagan sa iyong pamilya. Siguro sa isang tao mula sa iyong pamilya ay magpapakasal sa lalong madaling panahon o isang miyembro ng pamilya ay magkakaroon ng isang bagong anak. Panaginip tungkol sa paghawak ng pera sa iyong kamay. Kung napanaginipan mong may hawak kang pera sa iyong kamay, ang ganitong panaginip ay isang napakamaswerteng palatandaan at nagpapahiwatig ng tagumpay. Ang panaginip na ito ay isang pahiwatig na napakalapit mo sa pagtupad ng ilan sa iyong pinakamahalagang hangarin sa buhay. Ang lahat ng mga pangyayari ay gagana sa iyong pabor sa mga darating na araw at buwan. Panaginip tungkol sa nasusunog na perang papel. Kung napanaginipan mong nasusunog na perang papel, ang ganitong panaginip ay isang napakasamang palatandaan na nagpapahiwatig ng pagkawala, lalo na ang pagkawala ng pera. Siguro hindi mo matatanggap ang kita na inaasahan mong matatanggap. Marahil ang ilan sa iyong mga pamumuhunan ay lalabas na hindi magiging kapaki-pakinabang pagkatapos ng lahat.
Panaginip tungkol sa pagpapahiram ng pera ng isang tao na may interes. Kung napanaginipan mong nagpahiram ka ng pera sa isang tao at inaasahan mo ang isang kabayaran na may interes, ang ganitong panaginip ay isang masamang palatandaan at nagpapahiwatig ng malaking pagkabigo, kadalasan sa saklaw sa iyong pananalapi. Panaginip tungkol sa pagpapahiram ng pera ng walang interes. Kung napanaginipan mo naman ang pagpapahiram ng pera ng isang tao na hindi inaasahang magbabayad ng may interes, ang ganitong panaginip ay isang mabuting tanda at nagpapahiwatig ng iyong kalayaan sa pananalapi at kasaganaan. Panaginip tungkol sa pagbibigay ng pera sa isang tao. Maaring magpahiwatig ng ilang mga pangyayari na mapalakas ang iyong kumpiyansa at paniniwala sa iyong mga kakayahan upang makamit ang tagumpay. Minsan ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagbabago ng iyong negatibong pattern ng pag-iisip na nagpapataas naman ng iyong mga pagkakataon para sa tagumpay. Maaari ring bigla mong maramdaman na posible ang lahat at nagsisimula ka ng maniwala sa iyong mga kakayahan upang magtagumpay. Siguro ang mga tao ay maaaring biglang magsimulang tulungan ka na makamit ang iyong mga layunin at maaaring magkaroon ka ng ilang mga bagong oportunidad. Panaginip tungkol sa pagkapanalo ng pera. Ito ay isang indikasyon ng iyong mga damdamin ng kaligayahan at pagiging mapalad. Maaari nilang ipahiwatig ang biglaang mga natamo na pera at mapagkukunan sa pamamagitan ng ilang mga hindi inaasahang sitwasyon. Panaginip tungkol sa pagnanakaw ng pera. Maaaring ipahiwatig ang paggawa ng anumang kinakailangan upang makuha ang iyong nais.
Now you can burn fat and lose weight faster. Walk, jog, run in the same place with PowerFit for the exclusive Shop TV price of only 9,995 pesos. But wait, if you order now, we'll include the deluxe set with the power bands and remote control absolutely free. We will also throw in the complete workout guide and healthy eating plan to help you obtain the best possible results. That's right, you can get PowerFit for only 9,995 pesos. But if you order within the next few minutes, the PowerFit can be yours for 3 easy pay of 3,500 for orders within Metro Manila. Delivery is free. Also check us out on www.shoptv.ph.